Panibagong araw, panibagong kalokohan. At ngayon nga pala kukuha kami ng puso sa gubat para kami ay magmumukbang mamaya. <laughs> Dumaan kami dito sa bahay ni Susana. Susana, tara na!
Teka, may
Antay ka daw.
Pag-ano pa siya?
Magkakostyo.
Magkukostume.
Yung.
May kalat naman pala na eh, kay
Ko.
<laughs> Magkukostume daw muna siya.
Joel.
Apakakalat ng bahay!
<laughs> Yan, may mag-o-audit ngayon. Pasok.
Apakakalat ng bahay niyo, ah!
<laughs>
Nasa si ano, yung dalaga, nililinis yan.
Hindi na.
Nasa na?
Tulog. Talaga din eh.
Tara, dali. Asan si Tila na?
Alam mo, kaya ko linisin itong bahay na ito isang...
Si Uncle Joel naka-ready, naka-ready, naka-ready na.
Ikaw.
Let's go!
Let's go!
Kuha muna kami ng labong, guys. Saan?
Ay, no.
Saan ang labong?
Ba, ay.
Baka may ahas din eh. Ayun, labong.
Wala, meron nga.
Tingin. Ay, ito pa oh. Ito. Ito oh. Tsaka yun, labong ang dami. Sarap niyan. Ginataan.
Nay, oh, makuha tayo, Nay.
Saan? Yan.
Ha?
Yung labong. Iga mga Uncle Joel. Yan. Saan pa? Ito pa. Yung labong. Hindi ka mabulo to.
Ha, mabulo yan. Huwag mo yung ano sa mata mo.
Yan, mabulo. Ano ba, balatan na?
Babalatan na. Mari, babalatan na din eh.
Kasi, bulaga. <laughs>
Para hindi ka na ano, magbalat dun sa inyo.
Ang sarap niyan.
Yan, meron pa doon.
Ginataan. Ito po ang maglalabong. <laughs>
Are, are ang aming bubukbangin. Ulam pala.
Bubukbang.
Ulam pala sa kanin ito. Are hindi bubukbangin ha.
<laughs>
Ulamin namin are sa kanin.
Sarap niyan.
Ang aming bubukbangin ay saging.
<laughs> Bubukbangin. <laughs> Yun.
Hmm.
Manguha lang ho kami ng puso. Ito ang aming mga magmumukbang. <laughs> Ayan. Magmumukbang. Naghahunting na po kami ng puso.
Sa kagubatan, kasama si Diwata ng Kalikasan.
Kung... Ayan, sana all. Maghahanap pa kami ng mga puso.
Pusa ng saging.
Puso ng saging.
Ang taas.
Ayan, tugtog mo.
Nang sala.
Yan.
Yun, sana all. Nalaglag na.
Sana all.
Wait.
Ito.
Pwede na ganyan? Ayaw yung mga may mura.
Yan.
Naku po.
Naku po. <laughs> Nakajut.
Di ba pwede kasama na yung mga saging na maliliit?
Hindi.
Dapat sa matangkad ang nanunungkit.
Sayang yun.
Ah, sayang. Ay, sorry.
O sige, ikaw manungkit. Matangkad ka. <laughs>
Ang dami mo namang suggestion eh.
Matangkad kayo. Hindi ako.
Ay.
O, dalawa.
Ay.
Tara, last.
Mataas.
No.
Mataas kasi.
Last strike. Isama mo na yung kaya yung bunga.
Hindi nga ano.
Ano, Uncle Joel?
Malalaglag na eh.
Hindi nga, pinas na nga siya eh.
Yan.
Pare.
Ayan na, oh, malapit na yan.
Sana all.
Wala na ang karita sa ano.
Yan, yan. Yan.
Ya!
Wala oh.
Ala, alawa.
Eh, malapit na eh.
Mataas masyado eh.
Taas masyado.
Alam,
Yung Carlos, meron na dito. Ano puso?
Buto!
Di, bangkoy.
Isipan ko. Kunin, Susana.
Ano babata?
One down. Ang tugtog mo?
Tama.
Pinapangarap, laging hinahanap na puso. Hindi na oh. Yung.
tatlo ko na rin tayo ng kalamansi.
Yan.
Ano ko, ma?
Kumuha na rin po kami ng ampalaya. Yan, oh.
Hindi pa handa.
Gagamitin na yun mamaya.
Bubukbangin nila mamaya.
Bubukbangin.
Tapos di tayo ng hotdog.
Yan. Yung, oo.
Doon sa, sa, doon sa kaila, ano, lampas kila bakla doon, ano yan na.
Sarap niyan.
Ang bakla?
<laughs> Nagulat.
Susana, ba't ka nandiyan? Hindi ka na mangunguha.
Bawal mainitan yan. Mm-mm.
Bawal, wag lang yung bunga ko ay.
Ah, gano'n.
Oo.
Kulang di lima.
Wala niya sa niya chumiyo. Bibigay niya yung kunin.
Mga ano,
Maganda yung hinog niya.
Mga walo.
pwede na yan, marami na yan.
Ah, apat? Ay, palima lang yan.
Mukha pa tayo dun. Kakanti niya.
Asan tila ni?
Mga, mga seven.
Ilan, ilan na daw?
Anli tubig.
Ay, Tubaldo.
Anli tubig. Anli tubig. Oy, ang ganda ng labahan mo dyan ah. <laughs> Ang ganda, lakas. Mare Susana.
Chong, gano'n naman. Hoy!
Kubo.
Gano'n na ulit. Ito na ganun dyan.
Bahay.
This is our house.
Sarap dyan matulog.
Oh, sige, patayin mo na. <laughs> Madala kaya ako dito. <laughs> Parang aso. Ang putik nito. Ang baba naman. Meron dito. Okay na.
Magbanlaw ka muna doon.
Nasa sila?
Ha?
Magbanlaw.
Tara na doon. Na-play mo na. Ano, ano? Nanguha na po ang ating mayor. <laughs> Hindi abot.
Hindi ka abot? Malapit na eh, ayun oh.
Ako kaya, mas maano. Ah. Ayan, <laughs> ayan na. Ayan. Kinain na ng daga. Ang hasyenda ni, ano, Changlani.
Yeah. <laughs>
<laughs> Kinain na ng daga.
Ayun pa nga isang buhod dyan. Oh. Sayang nga, wala na ano.
Oh. Ah, saan pa?
Ayun, doon, ilog na.
Luang. Uy, bukas. Ano gagawin natin bukas?
Maglalaga tayo ng puso.
Bukbang.
Tapos, ano gagawin? Ano pa?
Bukbang.
Bukas. <laughs> Ang bukbang.
Pero delikado bukas, delikado pala bukas, baka nagpapapaltok na yung mga ano din.
Oo.
Mauod niya. Ala, ko, may ano talaga. Alam mo, ayaw eh.
<laughs> Ang takaw ng
Alam mo, ah,
Hindi ah.
malansa.
Hindi giling na nga.
hoy, ang dami. Eh, ano mo sa liig mo na, oh.
Ano ipapakailangan magpa-check up ka muna?
Aka,
Oo nga eh, pick up mo
Ha?
God, ah, ay
sana.
Pa-check up.
Hindi.
nako, kumain pa.
Kailangan na nga.
Ha?
Di mo siya tingin ka.
Abangan niyo bukas yan, ha?
Kaya,
Mas malala pa sa akin.
Balitaan niyo na lang ako.
Hindi nga eh.
tingnan mo, Ubit, nung nakita ng Ubit na dito sa sabi ni Ubit may nano na yung isang
Magaling na yan eh.
Nahilam na nga.
sa araw.
Ayun, oh, tas, na, tas inilalagay mo pa yung mga buhok mo.
Ginagawa kaya yun. Tanggalin mo yung buhok mo dyan.
Kumain kasi siya ng tulingan. Eh, kaya mo buhok mo.
Kaya hindi makahinga na ang mga ano, eh, ginagano mo. Dapat
Eh, kaya, naka,
Ang pabitaw!
nakaganon mo.
dapat nakapuyod ka.
Nakuyod.
Huwag ka nang mahiyang mag...
Basa nga ang buhok ko.
Huwag ka nang...
Alam na na, alam na ng buong barangay na may ganyan ka.
Kaya nga, kaya nga, alam mo.
May allergy.
Ilabas mo na.
Allergy naman yan.
Hindi naman ito tunay na ano.
Ay, hindi tunay.
Na, hindi naman.
Ay, alam mo nang ako ganyan talaga kaya ako nagkanon.
Hindi tunay na sugat yan. Fake lang yan.
Nakaramdam ako.
Nakakaloka.
<laughs> Fake, fake lang ka daw yan.
Nakaramdam ako ng kate, hindi ko pinabayaan.
Fake. Nila, dinikit lang.
Bakta lang yan, bakta lang.
<laughs> Ano gagawin bukas?
Magluluto tayo, hindi.
Ano nilang tawag?
Alayo ko na.
Bok?
<laughs> Bakba. <laughs>
<laughs> Yan, iwasan mo ng tulingan.
Hindi ko na nga. Yan!
Allergy. Nakagulat naman ito eh. <laughs>
Kumain na kayo? Ah, yun lang yung nilalagay natin sa ano mo, sa sa alamang.
Ay.
Ngayon, kaya kasarap na sarap dahil nga yung langib niya galing sa iyo din.
Ala! Ew! Ew!
<laughs> Uy, nakain.
Let's go! Lapit! Hindi ka lalapit. Mo kaya yung nagbibidyo niyo. Maliwanag ha?
Oo.
Ito po yung aking palayan. <laughs> Maliwanag. Yan. Diba? Kalinaw. Ito po yung magic, ano, payo. <laughs> Let's go! Woo! O, di ba hindi nababasa? Daddy. Para sa pag-ano po tayo mag magpupunla. Punla, punla. <laughs> Let's go! Saan ka magagaling?
Sa Earth.
Okay na. Let's go! Lapit! Hindi ka lalapit. Mo kaya yung nagbibidyo niyo. Maliwanag ha?
Oo.
Ito po yung aking palayan. <laughs> Maliwanag. Yan. Diba? Kalinaw. Ito po yung magic, ano, payo. Let's go! Woo! O, di ba hindi nababasa? Daddy. Para sa pag-ano po tayo mag magpupunla. Punla, punla. <laughs> Let's go! Saan ka magagaling?
Sa Earth.
Okay na. <laughs> Iinom na tubig.
Sarap. Creamy.
Wala na magawa.
Halika.
Ala.
Kangaroo.
Parang palaka naman ito. Sakit. Ala.
Talaga.
Ala.
Babalik na natin ito.
Ala.
Baka wala. Baka na. May nagbabiral kaya sa